Ah, magandang umaga po mga utol. Tayo po yung nasa bukid na uli. At uh, perming ang ulan po ay. Bah, ay talagang nakaputi po. Ay po, may mga pinsanin nandun eh. Nagagamas po pangalawang araw. Siya, magandang umaga.
Magandang umaga po mga kautol.
Yo.
Pinagagamas ng silihan.
Silihan po. Aray.
Magandang umaga po mga kautol.
Yo. Hindi po natin pinadadamuhan na rin at uh, para po walang insekto. Yan, hawan po ito lahat. Hmm. Hawang-hawan po pati tabi. Ay mga utol eh, ano, update ko po kayo sa ampalaya. Okay, pagkadaming bunga. Isa na no. Pagkadaming pong bunga. Ayan oh. Lalaki. Yan. Tamo po. Oh. Oh, pagkakapal. Oh, ah. Pagkalaki. Hmm. Yan ang bilis po ng panahon mga kautol. Ng ating ampalaya. Ay, pagkakapal. Ang bilis po ay oh. Parang kailan lang. Parang kailan lang mga utol yan nung mamumuti na po tayo. Ang ampalaya. Hmm, yeah. Bilis po ng panahon. Hmm. Daming bulaklak. Oh, ay paikot. Hmm, yeah, ang laki na rin mga utol oh. Pero po mga vitamins yan, mga ampalaya. Ah, dami. Yan po. Ah, kadaming bunga mga utol, paikot. Yun, hanggang dun po. O yan, ayun pa oh. Hmm. Ayan, lago. Talagang kung kailan lang po ay. May sili tayo, may ampalaya tayo, may sitaw tayo, may kamatis tayo. Ay, kompleto na. Kulang na lang po yung okra. Pakbit na. Ayan oh. Dami. Hmm. Nakakatuwa mga utol. Parang kailan lang. Yan oh. Maraguso. Ah, sili po ay. Talagang lago. Ah, dami din bunga na rin mga utol rin kabila. Po. Hmm. Successful po yung pagtatanim. Naulan pa. Lalaki po nito, hybrid. Ng palaya. Ang lakas ng ulan. Tuloy lang po tayo sa pangarap mga kautol. Uh, pagsisika po. Yan oh.
Yan, lago po. Dahil bulaklak mga utol, kaya napakaganda po ng uh, halaman dito sa amin. Ito, nainit, isang linggo, tapos ulan uli mga utol. Kumbaga salitan sila. Yung sa ibang lugar, uh, talagang ako'y naaawa din po at sobrang ano po nila. Sobrang init po sa, sa Nueva Ecija. Papuntang Silangan, apakainit po. Kaya sabi ko ay ah, talagang swertihan nga din po sa lugar. Ito po sa amin lowland mga kautol, yan. Ito po yung lowland. Kaya po napakaganda po ng panahon dito sa amin sa Quezon. Yan, sa mga naghahanap po ng bahay, lugar dito po sa amin, napakaganda. Talagang wala pong init na matatamasa mga kautol. Dito yung malamig po ang klima dahil malapit po kami sa Banahaw. Yan, ang gara mga utol na rin. Talagang anong bilis po ay. Oh. Yan po, ampalaya. Ah, ay, talagang ang misis ko po na rin. Tuwan-tuwa pag mag-harvest na po. Aking mag-ina. Aray. Yan, lalaki. Meron pa din sa kabila. Ah, ah, laki na rin. Yan po. Aray, puno din na rin mga utol na rin kabila. Ah, sinabi ko na. Ayan po. Ah. Daming bunga, utol. Yan po. Ampalaya po. Pampaganda ng ganda ng katawan. Healthy. Yan po ang gustong gusto ko eh. Yung ampalaya mapait. Antay naman po yung magagamas at tutulong po sa kanila. In-update ko lang po sa ampalaya. Ang dami po. Successful tayo mga utol. At maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. Antay po yung magagamas muna. Tutulong pumunta sa kanila.
Sabi ni, sabi nung Linda nung pauwi na.
Oh.
Ay, yung aking ano, yung aking sakalan. Ah, bayaman yung sakalan mo.
<laughs>
<laughs> Ikaw pinamuwi. Dad, pinadadala pa kay Maguring.
Kuliklik na.
Kuliklik na nga eh, naghahanap ng kabayo, ay padadala pa yung sakalan ni Malinda.
Oh. Oo.
Yung sakalan ko, padala na. Ah, bayaman na yung sakalan mo.
Bayaan mo na isang kalan mo.
Ha?
Bayaan mo na.
Kaya mo na, gabi na nga ay. Inuwan mo sakalan.
Ah, hindi para sa akin. Awa na. Nagapang na. Nagapang na pati ako.
Blessings yan.
Ha?
Blessings yan.
Blessing. Ah, oh, ay tanggal po mga utol lang ano. Ang damo. Oh. Kagandahan mga utol ay ano po. Walang insekto makakadapo sa damo. Kasi yun po ang ano eh. Purpose sa sili. Mabilis po ka insekto kapag marami pong damo. Kailangan permi pong hawan. Ha pare?
Yeah.
Hindi makadapo.
Maintain mga kautol.
Babaw.
Kaya mo ba?
Kaya.
Ang lago na po ng ampalaya mga kautol. Yari na po sa silihan ay.
Ay ko. Ah.
Pandandahan na ba? At pinsan dyan. Hindi na nakagwantes. Sakit pa? Yan o. Ay, ang galit ko pinsan. Yan ang galit. Aray ko. Ito ko lang.
Buhay eh.
Dugo ba? Tandaan, ingat. Ba? Lahat ng trabaho. Aba. Ah, mga utol ah. Oh, ay yari po maghapon. Ay binakbakan binakbakan po namin na rin para po ang insekto ay uh, hindi po dapuan yung ating mga pananim. Kasi yun mga kautol, yung natutunan ko rin yung, yung iba napanood ko na sa YouTube ay panatilihing malinis yung paligid mga kautol, lalo yung mga damo-damo. Yan, yan po dyan sisimula po yung mga insekto at uh, uri, uh, ari po mamatay yung ating halaman. Yan. Kaya po nung una pa lang ito, yan, ang dami na mga kautol. Oh. Yung pong ating lagay na trap, yan. Tapos ngayon po, hawa na po yan. Panatilihin po natin malinis na malinis ang paligid. Oh, yan, lahat po. Talagang pinalinis, pinalinis ko po sa kanila. Oh. Wala ka po makikitang damo. Kahit isa, kahit po ari. Yan, maganda rin po ang ating aring ampalaya. Ating po malinis na malinis. Yan, oh. Bawat paligid po. Yan. Tamo po. Hmm. Napakalinis po niyan mga kautol. Oh, yan. Lahat na po, yari na po ito. Hmm. Binakbakan, binakbakan po namin maghapon. O yan. Ah, ah. Wala po makikita ang berde dyan. Hindi ang halaman po mga kautol ay mabilis uh, umangat. Kumbaga masarap, uh, magandang Silang kumilos dahil sobrang ganda po ng kanyang paligid. Yan oh. Hindi po siya sakwang. Yung bang comfortable po sila. Yan oh, nakapag-English tayo mga utol eh, ano. Yan oh. Oh, ayan, ang ganda na po. Yan, dati po rin madamo. Ah, ngayon po ay hawa na. Yan. May ilang ano pa para bubunga na ano. Nandito naman po kami sa kabila.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga
Ah, bisa nyari na. Ah, yari na po pagkakintab. Hmm, parang harapan na yan oh. Yan po ang gamas harapan. Oh, ayari na po. Ayan, ang kintab ng ating halamanan po. Ano, maraming maraming salamat po sa inyo mga kautol. Hanggang dito lang po si Pag Napatyaga, Buhay Probinsya. Bye. Salamat po.